Ang munting tahanan. Ang aming munting tahanan, hindi man ito paraiso, hindi man kami mayaman, sa loob ng bahay kaming lahat nagmamahalan. Maliit man kung tanawin, makitid man kung papasukin, subukan mong pumunta, tanggap ka ng aming pamilya. Hindi man kami masagana sa pagkain, minsan kulang ang sinaing, minsan walang maihahain, kahit ulam, tuyo at asin. Mga damit man namin ay punit-punit, tinatahi ni inay para ito ay magamit. Hindi kami nagtatampo o nagagalit dahil sa murang edad, aming naiintindihan ang salitang gipit. Bahay man namin gusot-gusot, kahit saan kami pasikot-sikot. Darating man ang matinding unos, ulan man ay bumuhos, nananatili pa rin ang pananalig namin sa Diyos. Wala man perpektong tao nasa loob ng tahanan, nag-aaway man kami minsan, nagkakaroon ng kunting tampuhan, pero ang pagmamahal laging nangingibabaw at laging nandyan. Hindi rason ito para kami ay sumuko, maging matatag sa hamon ng buhay, sisikaping hindi magpapatalo, lalabasan sa pagsubok na binibigay. Sabay kaming mangarap na maiahon ang aming buhay sa hirap. Labis na magsusumikap, ayaw naming nakikita si ama, ina na naghihirap. Ngayong masaya pa rin kaming mamuhay sa mundong aming kinagisnan, sa munting tahanan na aming nasilayan. Simula sa pagkasilang hanggang sa magkamuwang, kapit-bisig at pamilya'y magkatuwang. Aming pinasasalamatan biyaya aming natatamo, sa Diyos na aming sinasamba't sinasamo. Naging sentro ng aming tahanan dahil sa pagmamahal niyang hindi mapapantayan kahit nino man.